Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang kahit anong pilit mong gawing pagpapabango sa iyong pangalan ay talagang aalingasaw at aalingasaw talaga ang tunay na baho ng iyong pagkatao. Unti-unti na nga lumiliwanag ang kadiliman at ang katotohanan lamang ang wawasak sa iyong mga kasinungalingan. Dating Senate President Juan Miguel Zubiri tahasang binasag na ang katahimikan at nagsalita na sa publiko sa di umano'y tinatagong baho at lihim ng isa sa very controversial senator ngayon na walang iba kundi si Senator Risa Hontiveros. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapinas, matapos lumantad at bumaliktad si alias Rene, ang di umano'y fake witness sa Senator Risa Hontiveros sa mundo ng social media ay tila nakaramdam ng pagkaawa ang dating Senate President na si Juan Miguel Zubiri kay Senator Risa Hontiveros dahil mag-isa na lamang raw ito sa kanyang mga binabalak. Aniya, kampanya siya ng kampanya para sa kanyang mga kandidato, tapos sabi niya ay gagawa siya ng sariling bloke, yung independent bloc, eh ngayon mag-isa na lang siya. Itong matinding buwelta at pahayag ni Juan Miguel Zubiri kay Senator Risa Hontiveros. Pero ayon naman kay Senator Juan Miguel Zubiri ay welcome naman raw si Senator Risa Hontiveros sa sumapi or sumanib sa kanyang alyado. Pero kilala ng taong bayan si Senator Risa Hontiveros, maprinsipyo kuno, masyadong mataas ang ihi na walang sahulog. Eh kung sinabi ni Juan Miguel Zubiri na mag-isa na lamang si Senator Risa Hontiveros, ibig sabihin ba nito na may katotohanan ng di umano'y kumakalat na balita na talagang sasanib na sina new elected Senator Kiko Pangilinan at Bam Aquino sa majority? Naku po, papaano na ang PhilHealth Queen na si Risa Hontiveros? Tila iniwan ka na sa ere ng mga kapwa mo dil- dilawang pink. Eh kung sarili mong kaalyado ay iniwan ka, anong ibig sabihin nito? Tila totoo talaga ang talagang o ang katagang ang gaba, dili dyan magsaba. Ayon pa sa official report nilabas ng Bilyonaryo News Channel sa kanilang official website. From Bilyonaryo Risa, iniwan ni Kiko Bam sa ere. Sen Juan Miguel Zubiri says he feels sorry for Senator Risa Hontiveros as she was left by fellow Pinklawan Senators Bam Aquino and Francis Kiko Pangilinan in pushing for independent Senate bloc. He noted that Aquino and Pangilinan, both no opposition figures, have already aligned themselves with the Senate majority by backing the leadership of Senate President Francis Chiz Escudero.
Alam mo na awa nga ako kay Senator Risa, kampanya siya ng kampanya para sa mga kandidato niya, tapos sabi niya gagawa siya ng sarili niyang independent bloc. Ngayon mag-isa na lang siya, Zubiri said. End quote. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, Risa taga-tanim, Claire taga-dilig, Boying taga-utos, Torre taga-bitbit, Bongbong Marcos taga-kumot-ulo, nakakahiya na sa ibang bansa. This government has so much liars, traitors, corrupt, incompetent, greedy, evil. Huwag basta-basta magtiwala sa mga taong kilala na ng mga nambabatikos at kumakalaban sa mga Duterte dahil ang ahas magpalit man ng balat ay ahas pa rin. So sad Risa, hindi mo alam na kailanman ay di nagtatagumpay ang kasamaan sa kabutihan, lihim man o hayag ito, ito'y kusang lalabas at lalabas ang katotohanan dahil ang Diyos ay laging nakatingin sa atin. Lahat ng oras wala tayong kawala, kaya mas mabuting gumawa tayo ng kabutihan at pagpapala ang award natin mula sa Diyos at lahat ng gawa sa ma- na masama may kaakibat na bad karma. Kung gumawa ka ng masama sa kapwa mo, masama din ang mangyayari sa iyo. Yun ang hindi mo pinaghandaan, Risa Hontiveros, dahil kahit mga kasamahan mo, dumidistansya na sa iyo. Sino ngayon, PhilHealth Queen? Mag-isa ka na lang. This is now your downfall. Ang gaba dili magsaba. Mabuti pa umalis ka na lang bilang senadora. Lalo kang mapapahiya sa susunod na araw dahil sa isyu ni alias Rene. Takot kang magdemanda dahil wala kang kapakapanalo at suggestion ko, umalis ka na lang bilang senadora, finish ka na. Hindi po dapat kaawaan ng isang tulad niya. Ang dapat sa kanya ay magising sa katotohanan na walang mananaig na kasamaan sa kabutihan, lalo't na sa kabutihan ng panig ng ating Panginoong Hesus na gumagabay sa mga may mabubuting kalooban, puso, kaisipan at sa gawa. In Jesus' name, the bad will never succeed and it will be thrown to hell. Amen. End quote.
Uh, bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ng Inquirer dot net tungkol ito sa pahayag ni Senator Risa Hontiveros, yung posibilidad na Lone Ranger na siya sa Senado. Kasi yung inaakala niya nasasama sa kanya si Senator Kiko and Senator Bam, mag-join na ng uh, majority bloc. Okay, ito. Opposition Senator Risa Hontiveros said she feels zero sense of betrayal amid reports that her allies, Senator Kiko Pangilinan and Senator Bam Aquino, are bound to join the Senate majority bloc.
Wala daw, hindi siya trinaydor. <laughs> Zero sense of betrayal. Parang denial stage ba? Hindi niya matanggap eh. Na umaasa pa rin siguro na may makakasama siya. Ito, sabi niya, hindi ko pa sigurado kung mag-iisa ako o hindi. Tama nga naman, hanggang July twenty-eight. Pero ano man ang mangyari, maninindigan ako. Siguro sa mga kasama ko, mas sila ang dapat sumagot. Malalaman naman ng lahat ang final decision ng bawat isa sa umaga ng July twenty-eight, pagbukas ng sesyon. Okay. So, ito medyo ang mga dilawan o pinklawan, divided sila sa issue na ito. Marami ang bumabatikos ngayon kina Senator Bam and Senator Kiko. Isa na dyan si Professor Kuno, uh, Richard Heydarian. Sabi niya sa isang post, nag-iisa na lang ba si Senator Risa na senador na may prinsipyo? Bakit? Wala na bang prinsipyo sina Senator Kiko and Senator Bam? So, binabatikos yung tong dalawang senador na naiulat na iiwanan si Risa at sasama na lang sa majority bloc para makakuha ng chairmanship ng committee na gustong-gusto nila. Ang iba naman na nababasa kong comment, naiintindihan nila ang gagawin ito ni Senator Bam and Senator Kiko. Dahil hindi naman daw ibig sabihin na kung sumama ka sa majority bloc, eh, tinalikuran mo na yung prinsipyo mo. Parang ano lang, uh, practical o face the reality. Anong magagawa mo, anong advocacy mong magagawa kung kasi dito kailangan mo ng pundo eh. <laughs> O kailangan mo ng platform. Kung nasa minority ka, maliban lang sa minority floor leader, ah, very powerful ang minority floor leader. Yun ang target sana ni Senator Hontiveros. Kasi kung minority leader ka, lahat ng committees pwede kang mag-attend. Yun. Eh hindi na makukuha ni Senator Risa ang minority. Kasi nga, nag-iisa na siya eh. Ang magiging minority floor leader, yung matatalong kandidato sa Senate presidency, na most likely si Senator Sotto. So, ako naiintindihan ko rin si na Senator Bam and Senator Kiko. Kung ako ang dilawan, most likely ganyan din ang gagawin ko eh. Kasi, ano ba, what's the use of being an independent bloc na halos wala ka namang power? Dahil wala kang chairmanship o hindi ka ma-member sa mga <laughs> committee na gusto mo. So para sa akin, ah, naiintindihan ko. To me, tama yung gagawin ito ni, example, uh, Senator Bam. Forte niya, education. Gusto niyang ipagpatuloy yun. Kaya nga, nanalo siya dahil ang perception ng kabataan, ano?
Ang dahilan kung bakit free college education, uh, uh, free tuition ngayon sa college, sa mga state colleges and universities, dahil kay Bam Aquino. Yun ang perception. Although maraming sabihin, hindi naman. Hindi siya ang ano yan. <laughs> Si P R R D daw ang uh, uh, dahilan dahil siya ang nag-perma uh, at nagpahanap ng pundo. Anyway, uh, wala na yun. So, si Senator Koko naman, ang, ay Kiko, tingin ko sa kanya more on food, uh, lower prices of food, yung kanyang advocacy. Which is good dahil inflation ngayon. So kung siya ang maging chairman ng Committee on Agriculture, ma malaki ang maitutulong. Anyway, uh, <laughs> dito ngayon kay Senator Risa, ilang araw na lang malalaman na at naawa ko sa kanya. Kung ako ang inyong tatanungin, talagang sigurado na ito. On the bag na na sasama sa majority bloc sina Senator Kiko and Senator Bam at talagang maiwang mag-isa si Senator Risa. So what does that mean? Wala na. Uh, yung kanyang adhikain o ambisyon na available daw siyang tatakbong presidente sa twenty twenty-eight, uh, ngayon pa lang wala na. Kasi simula pa lang, ang momentum wala na. Kasi iniwan na siya eh. Sinasabi pa naman niya ng paghanda na namin ito by twenty twenty-eight. May mga payag siya ganun, paghandaan. Magmi-meeting na daw sila, magpalakas na daw sila ng uh, grassroots o yung alliances. Palakasin ng alliances. Anong alliances? Na siya na lang mag-isa. <laughs> Ay, nako. Baka ayaw magpa-under siguro kasi naunang nagsenador yan, sina Kiko and Bam. Ngayon, bagong-bagong pasok si Risa, tapos parang lalabas siya na ang leader nilang tatlo. Eh, parang, no way, sabi ng dalawa. Ikaw na lang yan mag-isa, kami sama na lang dito. uh, <laughs> so ganyan talaga ang politika, no permanent friends, no permanent enemies. So good luck, Senator Risa Hontiveros. Sana matanggap mo ng katotohanan na nag-iisa ka na lang. Bigyan natin ng opinion reaction itong Facebook reel posted by Sarsuela sa Politika. Interview ni Karen Davila kay Senator Risa Hontiveros as ang pahayag ni V P Sara na posible na itong si Karen eh, magsampa ng kaso laban kay Senator Hontiveros. At sabi ni V P Sara, bago pa lumabas si Karen eh, yung video niya, nabasa na ni V P Sara ang affidavit ni Karen eh, na ibig sabihin, pwedeng naghahanda ito sa pagsampa ng kaso. Okay, pakinggan natin tong Facebook reel dito.
Reaction with the Vice President weighing in, encouraging alias Rene to file charges against you in court.
And uh, kung sa tingin ni alias Rene na dapat siya ay mag-file din ng kaso, ay dapat uh, gawin niya din yon para nasasabi niya yung totoo sa loob ng korte at uh, nakakasagot din ng maayos yung mga akusado sa loob din uh, ng korte. Nabasa ko na yung affidavit niya bago pa man siya lumabas publicly, no? Uh, in fact, merong mga nakalagay doon na nakasama niya ang mga witnesses ko, no, ng I C C doon sa isang bahay kung saan siya uh, pinatira ni uh, Senator Hontiveros.
Mm-hmm.
I would have no objection to that, Karen. At kung may ginawang affidavit si Michael Maurilio o alias Rene ah, laban sa akin at laban sa iba pang mga witnesses kontra kay ah, Apollo Quiboloy at sa K O J C, ah, at kung puno na naman ng kasinungalingan tulad ng ipinasok niya sa kanyang video, then that could possibly open him up to charges of perjury, no, as well as yung cyber libel na inihain ko kahapon. Ah, and of course, Karen, ah, I'm very, very curious paano nakita ni V P Duterte yung affidavit na yan bago pa man ilabas ni Michael Maurilio yung video niya.
Your immediate
Yun. Okay, so abangan natin ang susunod na kabanata. Yung Karen na yan, Michael Maurilio, hindi siya basta magsasalita ng gano'n na hanggang gano'n lang. I don't believe so. May susunod pang ano yan. May susunod na kabanata. Baka, yun nga, yung possibility, sabi ni V P Sara na ba, pwede siyang magsampa ng kaso. At sa kagaya ng tanong, curiosity ni Senator Risa, paano nabasa ni V P Sara yung affidavit bago lumabas si Karen? Nako, pasabog ito. May malaking pasabog na susunod. <laughs> Kung sa chess pa, eh, ano na, kalkulado na yung every move. Ma madugo ito ang kwan. Palagay ko ito ang real bloodbath. Itong controversy ngayon, Risa Hontiveros, Michael Maurilio, Attorney Topacio, <laughs> uh, mga vloggers. Diyan lang ako medyo naawa sa mga vloggers na sinampahan ng kaso. May napanood ako, ay, na, nabasa kong uh, the political vlogger man siguro yun na post, yung inputs ng kanilang law department, sinasabi doon na hindi daw mag-prosper yung cyber libel na kung ikaw, ang ginawa mo lang is nagbigay ng opinion sa, kagaya doon, kay Karine. Ano na siya eh, nagsalita na siya, nandun na, posted online. Tapos, nagbigay ka lang ng comment, reaction, o isinare mo lang. Sabi sa yung political vlogger, hindi daw yun considered na libel. But anyway, uh, depende na yan sa ano, sa evaluation ng piskalya kung may probable cause ba wala. Kaya lang dito tayo ngayon, uh, ako ah, ang tinututukan ko yung bloodbath between Attorney Topacio and Senator Hontiveros. May napanood akong Facebook reel na naman kanya, tawa, tawa, tuwan-tuwa si ano, tuwan-tuwa si Attorney Topacio, sabi niya, iimbitahin daw niya na maging hostile witness si Risa. <laughs> You're in my world, baby. Nandito na ako sa korteng ganito, thirty-three years. Ang tagal, no? thirty-three years. Veterano. <laughs> Sobra pa sa veterano.
Tapos, yun na. Uh, sabi nga ni Attorney Topacio, nahulog sa patibong. Kasi hinamon niya talaga si Senator Risa na sampahan siya ng kaso. At yun, sinampahan. Nako, yun na, lalabas na ang mga pasabog o bala ni Attorney Topacio dahil marami daw siyang hawak na ebidensya. I think ito, oh, Attorney Topacio, siya ang spokesperson ng P D P Laban sa impeachment court. And by the way, ito, another topic na lang, maganda yung utos ng Korte Suprema sa Kamara, pinapasubmit sila, Kamara, no? Yung House Secretary General, ng mga pertinent documents under oath. Yung mga detalye sa, bakit? Yung tatlong impeachment complaint, bakit tumagal? <laughs> Ano ba yung, kasi ang ruling ng uh, House, immediately, pagtanggap ng House Secretary General, i-transmit sa Office of the Speaker yung complaint na yon para maisama sa calendar of business o yeah, order of business. Eh, hindi nangyari. As in, pinatulog. So, yun ngayon ang tinatanong ng Korte Suprema. Ano yung ano yung authority ng House Secretary General? Bakit ganun na pinatulog ng matagal? At yung, ito yung mabigat, yung articles of impeachment. Nabigyan ba lahat itong mga House of Representatives? Meron ba silang panahon, enough panahon para peruse or pag-aralan at timbang-timbangin ang ebidensya bago sila pumirma? Yun na po. Bloodbath na ito. Bloodbath na sa Korte Suprema. Aabangan natin. So, nasaan na si Ka Rene ngayon? Wala na akong balita. But, huwag kayong magtaka. Baka biglang lumabas ulit yan. Pasabog na ang dala. Sampa na ng kaso. Oh, I don't know what will happen next. Basta ito, uh, malaking pasabog na mangyayari itong controversy nito. Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion, ang pahayag ni Attorney Ferdinand Topacio tungkol sa pagsampa ni Senator Hontiveros sa kanya ng cyber libel case. Nako, tuwan-tuwa po si <laughs> Attorney Topacio. As in, tuwan-tuwa. You're in my world now, baby. <laughs> Pumasok sa patibong. Okay, pakinggan natin ito ha.
Ay pumasok sa patibong! <laughs> You're in my world now, baby!
Hindi mapigilan ni P D P Spokes Attorney Ferdy Topacio ang kanyang tuwa matapos siyang formal na sampahan ng kaso ni Senadora Risa Hontiveros.
Naghain naman po ako ng kaso dito sa Department of Justice. Kaso po, isa laban kay Michael Maurilio at yung isa namang kaso laban sa anim na vloggers. Ayon si Attorney Ferdinand Topacio. So ayon sa aking legal team, ang nararapat na kaso ay cyber libel.
Ako naman, wala problema. Ay pumasok sa patibong! <laughs> You're in my world now, baby!
Hindi mapigilan ni P D P Spokes Attorney
<laughs> Kita mo yung tuwa niya. Kasi nga, siya ang naghamon. Sampahan niyo ako ng kaso, Senator Hontiveros, para mailabas ko yung ebidensya ko. Yun, request granted. Sinampahan nga. At uh, tuwan-tuwa. Karamihan, natatakot pag masampahan na ng kaso. Eh siya, dahil abogado siya, <laughs> more than thirty years na siya as trial lawyer. Basahin natin, may mga uh, complete statement niya. Magbasa lang tayo sa mga comments <laughs> dito.
Christy Topacio. God bless you, Attorney Topacio. More power, God grace. <laughs> Robert Baldo. Diyan magkakaalaman, tignan natin kung may magwi-witness pa sa kanya. <laughs> Eloy Garzon. Patay kang kagagawa ni Risa ka. Yari ka, Hontiveros. Angelina. God bless you, Attorney Topacio. Maganda yan para mabawas pagpamalabis niya. God knows the truth. Mapaparusahan din yan. Tama po, basta manatiling truthful, magaling siyang makisabong, sanay na makalusot. Walang... Anyway, uh, ito, uh, sa ngayon ha, panalo si... Yung benefits ni Senator Risa is sa Court of Public Opinion. Ang mensahe is, I am not guilty. Ganon. Ito, sasampan ko na siya, itong mga sumisira sa pangalan ko. Yan. So, yung tama-tama, lumabas yung survey ng Publicus Asia. Siya ang most favored senator. Uh, forty-nine percent ata. Hindi ko lang maintindihan bakit most favored o pinapaboran ng mga ano. Dahil daw sa kanyang mga ano, sa kanyang uh, palaging pag-hearing. Di ba last year? Yung Pogo, yeah, dito kay Pastor Quiboloy, widely publicized siya eh. Hmm. Kaya umani siya ngayon ng maganda, most favored senator. Uh, sunod sa kanya si Senator Raffy Tulfo, pangatlo si Senator Alan Peter Cayetano. Yan, most favored senator. So, ngayon, uh, umaani siya ng <clears throat> benefits dahil yung awareness niya mataas eh. But ito ngayon, paglabas ni Karen eh, depende na, delikado. Example, dyan sa piskalya, i- ibasura ng piskalya ang reklamong cyber libel. Nako, dyan na. Magsisimula na ang, yun na, yung negative na no. Kasi, sinagsampa ka ng kaso, ibasura lang ng piskalya. Ibig sabihin, wala. Ang maganda naman pag ma, ma, mais, maipaabot sa korte ito, yan, pabor na naman kay Senator Risa. But I, I still believe dito kay Attorney Topacio, kalmante siya eh. Basahin natin ha. May, may complete uh, statement siya. Asan na yan? Ito. Mm-hmm. Wala. Kaya, the complaint filed by Senator Hontiveros against me was not unexpected. In fact, sabi niya, I challenged her publicly and on air to do so. I did that for the following reasons. Hmm. First, Yeah, kay ma- ma- to show to the country and our people the kind of public official that she is, onion-skinned, <laughs> balat sibuyas, and intolerant of criticisms, no matter how uh, factual they may be. And second, to give other political commentators and myself a forum by which we can prove before tribunals wherein Hontiveros cannot hide behind the cloak of parliamentary privilege, where she cannot bully us with her contempt powers, and where the rule on evidence are fully in play, her real character insofar as her character as a senator is concerned. <clears throat> I have been uh, a bona fide member of working media for more than a decade now. Lawsuits do not faze me and I will not be. Yung hindi siya patatakot, sabi niya, kasi more than more than thirty years na siya sa legal profession, sa trial lawyer. Kaya sabi niya, naging second home ko na ang korte. So, you're in my world now, baby. <laughs> So, ito na ang tunay na bloodbath. Attorney Topacio and Senator Risa. So, yung other vloggers, yun ang ano, kailangan nilang magbayad ng abogado, uh, pagdasal natin sila, suportahan <laughs> financially kung may makakaya. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ni General Orlando De Leon. Tungkol ito sa dual citizenship ni Defense Secretary uh, Gilbert Teodoro. Nasabi niya na isurrender na daw niya ang kanyang passport, Maltese passport. So, European citizen pala uh, si Secretary Teodoro. So, ito ang sabi ni General Orlando De Leon. Gibo, you have a, you have a lot of things to explain. First, why do you have to apply and gain Maltese citizenship? What was that for? Second, is Filipino citizenship not enough for you? Third, why were you not so upfront with us Filipinos? Awareness of your dual citizenship was made widely known just yesterday. Otherwise, it could have, it could not have been such a big issue. Yes. Kung noon, sabi niya, twenty twenty-one, na-surrender niya na eh. Kung noon pa, sinabi na sana, edi walang issue. <laughs> Oh, nung bago daw siya ma-confirm ng Commission on Appointments, napag-usapan na rin daw yan ang una. Nabanggit daw niya, parang ganun. Eh bakit hindi na isa publiko? Bakit kahapon lang? Nang dahil sa article ng Manila Times. So, di ba nakakapagtaka? Oh. So dito, uh, isinare ni General De Leon ang post ng isang retired general din, si General Alex Paul Monteagado. Uh, Ito, from a concerned citizen. So may open letter para kay Secretary Gilbert Teodoro. Pakinggan natin, punto by punto, ang ganda itong sinasabi ng from a concerned citizen. Kung renounce na ang Maltese citizenship ni Gibo, pwede ba niyang ipakita ang Maltese passport niya na may tatak na cancel? Yun nga. <laughs> Kasi statement lang ang sinabi ng uh, D N D spokesperson. Cancel na. Ganun lang. Oh, para mas kapanipaniwala, magpakita sila, <laughs> cancel. Oh, di ba? Yung mga passport natin, cancel. Oh, U S passport, cancel. Pakita lang. Oh, that's number one, di ba? Napakadali. Kung totoong na-cancel. Also, pwede ba niyang ipakita sa public ang record in Malta that he had truthfully renounced his Maltese citizenship because Malta government has not removed his name from the list of prominent people who have acquired Maltese citizenship? Oh, klaro. May nabasa akong post ni Professor Ana Balindugoy. Magkaiba daw yung isinurrender mo ang passport mo at saka ren- renounce mo ang citizenship. Magkaiba daw yun. So pwede mo isinurrender ang passport, kaya lang hindi mo pa sinurrender, o hindi mo ka, hindi ka pa nag-renounce ng iyong citizenship. Eh, sinasabi ng concerned citizen na ito, eh, doon sa listahan sa Maltese government, nandun pa rin ang pangalan ni Sekretaro, Secretary Gibo Teodoro. Anyway, binabasa ko lang ito ha. Lastly, saan napunta ang assets, investments niya doon sa Malta? Because in acquiring Maltese citizenship will cost more than thirty-nine million minimum, including procurement of real estate properties in Malta. Are these documents, uh, are these declared in his previous and current S A L N? <laughs> The public needs to know these facts. Galing, no? Kasi ba, itong style ng Maltese government, medyo kakaiba. Kini-question ng European Union, di daw maganda. Kasi pag may pera ka, minimum thirty-nine million, mag-invest ka lang doon sa Malta, Maltese citizen ka na. O yun ang ginawa ni Secretary Gibo Teodoro. So kung totoong ni-renounce niya na yung kanyang citizenship, saan napunta ang kanyang uh, investment? Naka, nakalagay ba doon sa kanyang previous and current S A L N? Correct. May punto de vista. Yan. Dagdag pa ng concerned citizen. He is also trying to divert the issue by linking it to China. What China has to do with this application for Maltese citizenship? Did China pay him to apply for citizenship? <laughs> He should not divert nor blur the issue by dragging China into it. In fact, it is the highest form of treachery and cowardice that he keeps on instigating China. Yun pala, pag nagkagulo, eh ito, matindi. Pag nagkagulo, tatakbo lang siya sa Malta. Nanghahamon siya ng gera sa China, yun pala, nakahanda ng withdrawal area niya sa Malta. <laughs> Galing! Oh, di ba? Gera, gera, gera. Ang tatapang nila.
Pag nagkagera, tayo maiwan dito. <laughs> Wala tayong ibang citizenship eh. Wala rin tayong pera, wala rin tayong <laughs> magastos. Sila, ayun, may multi-citizenship, takbo lang doon, safety na sila. <laughs> Tayo, nasa laylayan, kawawa, maiwan, mapulbos sa missiles ng China. Grabe, oh. <coughs> The issue, sir, is not just on the legal dimension. How about the moral and ethical dimension? Good afternoon, sir. Ah, galing. So sana ito, masagot, di ba? <laughs> Masagot. Uh, <laughs> magbasa tayo sa mga comments. Joseph Advincula, because Malta is where he's going to escape when V P Sara will go after his <laughs> tail in twenty twenty-eight. Ricardo Anacleto, once your credibility is in question, I guess you better step down, Mister Secretary, for the good of the service. Ah, hindi pwede yan. Hindi mangyari yan. Yung delikadesa sa Philippine politics, no way. Sa ibang bansa, pwede. Resign ka agad. Kaya lang sa mga ganitong sitwasyon na. Kibit balikat lang yan. Ronald Simera, Gibo's, Gibo's dual citizenship is distraction from the admin, obscuring the U S autopsy report on Tantoco's death. I don't know kung totoo ba yan. Anyway, uh, sana masagot itong mga tanong na ito ng concerned citizen.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa mga kabuluhang video ito. Thank you so much po.